Pupunta kami sa Labi.
So, ito yung daanan ng Labi. Ang ganda ng tanaw.
Opo.
Yan, liliko, liliko, liliko.
Ganda.
Parang,
Papaliko ng papaliko.
<laughs> Paliko tayo.
para siyang Baguio.
Ayan, yan.
Parang pakyat ng Baguio.
Paliko, paliko lang daw. Liliko na naman guys.
So, sobrang init. Binabalikan ang Labi.
Ah.
Oh, ayan na po yung I love Bongabon.
I love
Ayan, Bongabon. So, hindi na kami titigil kasi mapato.
Nainit Lovely. Si Star parang si Marshall na.
So, ayan po.
Kung naging babae naman si Star, parang si Lisa ba?
Yan guys, paikot kami. Parang maliko naman to, mama.
Ay, sana sa Maliko na lang
So, para kami
Ulit-ulit.
pagdating ni ano.
pupunta ng Maliko na Bagyo na Labi. Ito yung daanan ng Labi River. Ang dinadayuhan ng mga turista. Ayan. So, ayan guys.
Yan guys, malapit na lang kami.
Papaliko na naman, kurbada sarado. Kurbada sarado. Parang shore, yeah, horseshoe.
Liliko.
Show horse, show.
Oh, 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 oh.
<laughs> Horseshoe. Horseshoe. Horse. Ayan, napataas ng bundok dito sa amin. Sa lahat ng mga taga Manila, mas maganda ang aming, ang aming, ang tawag nun, lugar.
Lugar.
So, makakalanghap ka ng fresh air, kahit walang malalaking mall, pero dito talagang mabubuhay ka ng matagal.
Fresh air. Nakalanghap ka ng sariwang hangin, sariwang tae ng kalabaw.
Kung may malak matataas kayong mall dyan, meron kaming matataas na bundok dito sa Nueva Ecija, yan.
Ano?
<clears throat> Ayan o, wala kayong ganyan sa Manila. Oo, ayan, ang ganda. Ayan.
Pilipino.
Pilipinas.
Pilipinas naman.
<laughs> Dito sa Pilipinas, matatagpuan ang Labi River dito sa Bongabon, Nueva Ecija. So, kayong lahat na taga ibang bansa. Charot.
Ay po kayo dito, maganda po.
Puntan daw kay Bill.
Malamig din po tubig dito.
Galing sa bundok.
Opo.
Ayan. Basta nyo ang ganda ng papuntang Labi River, Bongabon. Ayan.
Puro ikot-ikot naman ah.
Ayan ba? Ang ganda.
Andre, asin sa
Sobrang init. Pero pagdating mo doon, malamig.
Naglinis di si Alda dyan ang tuwan tayo.
Liliko, liliko na naman.
Na ano niya?
Liliko,
Naglinis di si Alda.
Yan.
liliko, liliko, liliko na naman guys.
Ang ganda. Oh. <laughs>
Oh. Liliko na naman. Ah!
Sulitin ang summer. Pagdating ng tag-ulan, baka malakas yung wala na, hindi na tayo makakalabas.
Doon na lang kami sa bagong pagawa pa.
Ha?
Doon na lang kami sa bahay namin ng bagong gawa.
<laughs>
Dito na guys kami sa tuktok na tuktok.
Tok-tok na tok-tok. Tara, tara na.
Ayun o, ayun na yun, nakikita ko na yung tuktok. Natakot. Napalaglag ka ate naman.
So, nakikita nyo po yan, yung luwang ng bundok na yan, napakaluwang yan. Yan, yung bundok na yan, ay hindi po sa amin yan.
Hindi po sa amin yan, nagdadalo lang po kami.
Sa asawa ko, alam ko ginagawa niya dito sa bundok.
Okay lang.
Nagdadalawa lang, dalawa kami sa bundok.
Meron sila ng mga tayo. Yung tawag dito, yung parang
Yan guys, mga ganito,
Sabi yung lagot ko yung babae na mayaman yung lalaki. Lagot ko si yung babae. Sinabi lagot ng anak ko. Kaya yung babae. Sana yung anak na lang kasi ang pinag-asawa niya sa laban ng mga ano. Mga tao, ganyan. Tapos yung ano, yung asawa niya. Kahit lang ganyan, kahit lang ba? Siyempre, mahal na mahal siya ng lalaki. Kaya sila yung kinakapit.
Kain lang, kain lang kayo. Ay, bantay na! Dali lang, bawal mo na naman.